Po mga ka-Chickstyler, so nagbabalik po tayo sa ating vlog. So ito po yung ating new batch po ng ating breed po ngayon. So nakita niyo po may mga golden boy sweater na pa rin tayo. So actually yung golden boy sweater dyan dalawa. Tapos ito yung puti mga ka-chicks, ewan ko lang mga ka-chicks sa inyo. So ito ya, ito siya, yung puti is kapatid niya ng mga pula. So nagtataka ako mga ka-chicks bakit puti yung lumabas. So yung cross ko nito is golden boy sweater sa golden boy sweater din na inahin. So parang ewan ko lang kung sweater white na po to mga ka-chicks. Ito po, sweater white na po to yata. So straight comb siya na lumabas. So first time po ako nagkapalabas po ng puti mga ka-chicks. So solong-solo po siya nito. So ngayon busy kami, nagagawa kami ng bagong range para sa kanila. So watch out mga ka-chicks. Tingnan na po natin yung pinagawa kong range. Mga ka-chicks styler, gumawa po tayo ng bagong range sa kanila, yung may kawayan yun po. Yun, dinikitan po natin kasi yung katabi niyan is yung mga pullets po natin. So ngayon nagpaligo ako. So happy Sunday po mga ka-chickstyler. Happy Sunday po sa inyong lahat. So ito po, pinalagyan po natin yung mga gull roundhead po natin. Yan po sila. Mga lalaki na po sila mga ka-chicks. Straight comb, typical straight comb po. Kasi gal yung inahin nito. So typical gal na po yung feature po nila. Ito po, niliguan po natin kasi sobrang init ngayon mga ka-chicks. Yan. So ito po mga ka-chicks styler, ito po yung pinagawa natin na range para sa nandun po sa brooder. So lalabas po natin sila once na maayos na po ito. So paglagay na lang po ng net yan mamayang hapon kasi mainit pa. So around three o'clock med-, medyo malilim na dito mga ka-chicks. So stay tuned mga ka-chicks sa ating, so magpa, basta magawa niya yan, ma-range ko na yan, mababa ko na yung nasa brooder kanina yung may puti. So update po tayo mga ka-chicks. So sa ngayon, uh, busy po tayo na ngayon tayo nakapag-vlog mga ka-chicks. Yan po. So nagpaligo po tayo ng ating mga stags. Yan po. So mamayang hapon mag sisindi naman ako dyan ng kuan, yung mga tuyong dahon. Linis naman tayo. Yan po mga kachiks. Ito po yung mga stags natin, oh. Yan, Golden Boy sweater, cross sa Dan Gray Roundhead. So ito po yung Milsims hatch natin po na stag mga kachiks. So yung Milsims, Milsims hatch na stag. So running for seven months na to. Yan. Okay. So ito po yung mga stags natin, uh, pinaliguan ko kanina. Okay. So gal roundhead din to mga kachiks, gal roundhead. Ayan. Ayan. Kasi sobrang init, so kailangan maligo din. So ka-chickstyler, sana click the thumbs up button po sa ating vlog. So maraming maraming salamat po sa mga subscriber po natin na sumusuporta kahit na madalang tayong mag-vlog, mag-upload ng ating video kasi busy-busy po tayo mga kachiks. So I hope mga kachiks, so stay tuned po sa kung makabakante ako, magta-topic po natin kung ano po yan yung madadagdagan na kaalaman para sa atin sa mga sabungero. So basta ka-chickstyler, lapitin ang chicks. See you next vlog mga ka-chickstyler.